Update naman tayo sa nangyaring pag-atake sa Indonesia. Inako na ng ISIS ang mga serye ng pagsabog doon kahapon. Kasunod nito, pinangalanan ng Indonesia ang sinasabing nag-utos ng pag-atake. Umaksyon si Mon Gualvez.
Mga nasirang kisame, nagkabasag-basag na salamin at nagkalat na gamit. Ganito ang iniwang pinsala na nangyaring pagsabog at pamamaril sa isang coffee shop sa Central Jakarta kahapon na umaga. Ganito rin ang sinapit ng pinasabugang police outpost. Tuloy naman ang pag-aalay ng mga bulaklak para sa mga nasawi. Ang ilan may nakasulat pa na kami tidak takot o hindi kami natatakot. Kulang-kulang isang kilometro lamang ang layo ng Istana o yung palasyo kung saan nanatili ang Pangulo ng Indonesia mula rito sa pinangyarihan ng mga pagsabog. Pero ayon sa mga otoridad, planado ang ginawang krimen at mukhang sinadya talaga na dito sa Thamrin Street ng Central Jakarta gawin ang pananakot kung saan tinatawag itong busy street ng marami, lalo't parot parito lamang sa lugar ang mga tao, kabilang na dyan ng maraming dayuhan at mga turista. Nasawi sa insidente ang limang sospek, isang Indonesian at isang Canadian national. Higit 20 naman ang sugatan. Kwento ng empleyadong si Bonnie, muntik na siyang matrap sa gusaling pinapasukan na isa rin sa mga pinasabog ng terorista. Napatakbo tuloy siya palabas mula sa ika-10 palapag.
I move on for the actually for this at this time. But yesterday I shop and some my friend is also having shop.
Inilabas din ang litrato ng isa sa mga sospek. Inako na ng ISIS ang pag-atake. At ayon sa hepe ng pulis sa Jakarta, pinlano ito ng isang Indonesian Islamic State militant.
Dan kemudian khusus untuk yang di Asia Tenggara ini ada satu orang tokoh, yaitu Bahrum Naim, yang ingin mendirikan namanya Katibah Nusantara. Dia ingin menjadi leader untuk kelompok ISIS yang berada di Asia Tenggara. Nah, kemudian terjadi upaya.
Sa ngayon, nakataas ang red alert status sa buong Indonesia. Si Indonesia President Joko Widodo nag-inspeksyon kanina sa mall malapit sa blast site. Kasabay nito, tatlong inaresto sa Jakarta matapos umanong matunugan ang pinaplano nilang pag-atake. Inaalam pa kung konektado ito sa nangyari kahapon. May paalala naman ng Embahada ng Pilipinas sa mga Pinoy sa Indonesia.
Kung pwede rin lang naman na hindi naman nila kinakailangan na lumabas, magstay lang sa kanilang mga bahay. Ang possible target nga ngayon are foreigners. So parang sinasabi rin namin sa kanila na yun nga, because of that, medyo umiwas rin sa mga crowded areas, na baka yun nga maging ano, but generally to be vigilant.
Mula rito sa Jakarta, Indonesia, umaaksyon, Mon Gualvez, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.